You know, what is up, busafam? For today's video, it's a very special day kasi ito, this 2024, ito yung pinakauna magi-sponsor sa akin before the race season of Pirelli Cup. Yun naman last year, only round 1, round 6 tayo nakalaro because round 2 nabalian tayo. Pero I will try my best for this year again, hoping makuha natin ang overall championship. Pero bago sa lahat, good news kasi meron pong nagtiwala po sa atin na sponsor po ng helmet, gears, from head to toe. I-sponsor na tayo, pati yung gloves and boots. Pati siguro brief na rin. <laughs> So let's go, busafam! Sobrang happy ko kasi kumbaga, actually siya isa sa mga unang brand na nagtiwala talaga at nagbigay ng sponsor nung ano pa to, nung tinuturuan pa kami dati ni Kuya Masato Fernando. Halika, samahan niyo ako, tingnan natin kung anong brand to. At ginamit ko na rin siya sa race, kaya let's go. Samahan niyo ako dito sa Caloocan. Let's go, busafam. Gang, gang. Okay, hindi ko na matatago pero ito, Sec Moto Supply ang ating first sponsorship. Wala, pasok tayo dito. Dito lang yun sa may Caloocan. Busafam, let's go. Kyle Pasto. <laughs> Ito yung helmet natin ng round 6. Ayan o. Kung makikita nyo sa mga picture ko. Ayan yan. For only 23,000 may pasok ko na sa top 10 safest helmet. Ayan o. 23K lang. Diba? Anyways. Ito yung pinakaunang helmet na binigay sa amin Sir Brian nun, nung kay Masato Fernando days pa. Hello. Hi! <laughs> Kamusta? Long time. Si Sir Brian. May meeting kami ngayon. Exciting. Ayan, nandito na tayo. Magsusuot na tayo ng ano, ng suit natin for our race. Yan. So, ayun nga. Ito na yung bago nating sponsor for our gears, which is the Caberg helmet and the RST. Okay? So, kung makikita nyo RST, may mga gloves din siya. Katulad nito. Ayan, for race. Pwede rin siya for daily use. Sa mga leather naman to. May mga pang daily use din sila. Ang nagulat ako ito. Ayan, for lifestyle, for everyday use. Meron din silang ganito. Ayan. Diba? Ito yung mga malakas daw sa kanila ngayon. Ang price nito is nasa, ayan, 7,900. Yan. Kung gusto niyo mga ganitong gears, let me know. Pwede ko rin kayo supplyan. Yan, ang ganda, no? Tapos meron silang inner protective gears na ganito. Pwedeng pwede siya gamitin, I think, for yung mga nagda-dirt bike o pwede mo siya gawing inner suit.
Ayan. Ang ganda. Tapos, nagulat ako sa RST, meron silang mga ano, meron silang mga leather na for, yung mga leather na half jacket na katulad na to. Ayan. Lalo na kung mga naka-sports bike ka, bagay na bagay sa'yo ganito. Kahit di sports bike, basta naka-big bike kayo, swabing swabe to. At feel na safe na safe kayo kasi leather nga to. For the price of 15,000 pesos. Alamin nyo lang kung anong size nyo, pero pwedeng pwede to. Tapos meron rin sila yung half na leather. Ito nga, pambabae daw to. Sa mga babaeng gusto safe na naka-leather. Yan, 12,000 naman to. Diba? So, dito na tayo papasok. Magsusukat tayo ng RST suit. Ayan, built with Kevlar nila. By the way, itong RST is galing UK, United Kingdom. Yan yung origin ng RST. At ginagamit rin siya sa mga racing sa international. So, sukat na tayo. Tingnan natin. <laughs> Let's go, Busa Fam. Ito na, Busa Fam. Ito na, taba ko. <laughs> Yan, nagpapapayat na rin ako. Dating 74, mga nasa 72.5 ako. So, konti pa. Bago mag-May. Ito na yung suit natin, guys. Yan. Ginagamit rin siya sa Ironman. Alright, kung makikita nyo. Ang price pala nito, kung tatanungin nyo, is 48,000. Sabi nila sobrang comfortable daw ito sa loob. Ang size ko is medium. Tingnan natin kung kasya yung medium. Sobrang taba ako, baka hindi na magkasya. Sangyo pa more. <laughs> Okay. Sa totoo lang, dapat nakaupo kayo pag gagawin nyo to. Eh, wala akong... Yung <laughs> nag-shoot siya yung may hawak ng upuan. Ay, siya yung nakaupo. <laughs> Pero dapat nakaupo kayo pag magsusukot kayo. Tsaka nyo siya isusuot sa legs. Okay? Ayan. Tapos, dapat masara nyo to. Okay? Magsusuot pa lang ako, pawis na pawis ako. Tapos, pagpipili rin kayo ng suit. Sakto lang naman siya sa akin. Kasi papapayat pa ako. Pero pag pipili kayo suit, dapat meron pang luwag dito. Kasi may naglalakad dito sa baba. <laughs> Ito ang future racer ko. Oh, say hi. Say hi. Hi ka sa kanila. Oh, mamaya ka na magsukat ng suit. Ako muna. Kailangan ko lang pumayat pa ng konti para kasi maglalagay pa tayo ng back protector dito. So I think okay naman na.
Baka malaglag ka pa ha. Kulit-kulit mo ah.
Ah, okay na. RST, sobrang komportable suit. Huh? RST suit ko. Oh, sakto. Tingnan mo nga, boss.
Aray ko. Kasi maglalagay pa rin ako ng back protector eh.
Ah,
Medyo maluwag tingnan, no?
No!
sabagay, oh. Medyo maluwag lang siya ng konti.
Tignan, no?
Yung likod, pero yung ano, fitting sa harap okay naman eh. Batak na lang siya eh.
Oo. Kasi maglalagay pa ako back protector
Oh, wala kasing back protector yan eh.
tsaka dito.
Ayan, mahatak yung pag naglagay ko.
So okay na to siguro medium.
Apo.
And meron din sila yung pinaka-entry level nila, mga nasa 26 na RST. Ayan. Tapos sunod na daw yung mga 36,000 na. Tapos yung kangaroo leather na yung sinuot ko kanina na nakita nyo. Built with Kevlar. Sobrang komportable niya sa loob. Ano siya, mga nasa 48,000 yung sinuot ko kanina. Oh, ready na ulit kumarera this year. Let's go, Busa Fam. Kita ko naman yung helmet na gagamitin natin this 2024. Sa mga helmet na gagamitin natin sa race, Caberg. Ayan o. Black and white. Uy, gwapo. Sheesh! Double D-ring siya per race talaga. Caberg from Italy. Game na. <laughs> Tapos pag susuotin nyo siya, dapat nakaganyan. Hindi nakaganyan. Pag nakita kayo, na kayo. Okay na. Maraming maraming salamat po, Sec Moto Supply. Ready ready na ako, Marera. Meron pang face mask. Totoo ba to? <laughs> Alright. Thank you, Lord. Tapos meron din sila mga pang classic. Meron din sila modular actually for Caberg. Made in Italy. Sobrang happy ko. Punta kayo dito sa Caloocan kung gusto nyo. Pero kung gusto nyo umorder sa akin ng Caberg tsaka RST, yan, pwedeng pwede sa akin. Okay, Motodeck oh. 1G Sec Moto Supply. R1M ni Deki. Sheesh! Talagang R1M. Nag-stop na yung production nito eh. Laki ng gulong oh. Ito yung kamay ko. Ito yung gulong, Busa Fam. So, Öhlins. Electronic Öhlins. Aluminum. Ganda ng ano, pit, ano. Cockpit ng Yamaha R1M. Electronics din. Alam ko yung stabilizer niya nandito na sa loob. Ayun oh. Kung nakikita nyo, yun na yung stabilizer.
200 eh. Ginawa ng 200 eh.
Tapos naka-Akrapovic. Sheesh! Pogi talaga ng R1M. Kaso nag-stop na production. Pero sana makabili tayo. Kahit second hand lang nito. Ayan, tapos na, Busa Fam.
Boss!
Uy, tapos na po.
Bossing, may sticker ka, sir?
Sticker meron.
Shout out, sir, ah. Shout out.
<laughs> Doon sa ano, sa sticker doon sa sasakyan, okay lang, kunin ko lang.
Paolobusa pala to.
Ah, sige, wait lang.
Oo, sige, okay lang, sir.
Kuha lang ako sticker, Busa Fam, para bigyan natin doon sa tropa natin. Kailangan kuha lang ako sticker, boss. Ay. Oh, wait lang, boss. Ay, sorry. Shout out. Brother. Ay, ang dami nyo. <laughs> Ayan.
Shout out kami, ah. Salamat, salamat.
Oh, brother.
Sige, ah.
Brother, salamat. Nood kayo sa karera ko. <laughs> No, supportan nyo ako sa karera.
Thank you. Oo naman.
<laughs> Ayan.
Thank you, thank you.
Ayan. Salamat din, Sec Moto Supply. Bye-bye po.
Shout out. Shout out, boss.
<laughs> Bye-bye, bye-bye. Boss, thank you. Thank you po. Ayan, mga supporters natin. Ayun lang po sa fam, sobrang saya ko kasi pag meron tayo, ayun oh, punong-puno oh. Ayan. At least medyo na-menos din yung gastos natin for race, yan, paolobusa. 456 na ako ngayon, hindi na 516. Kaya 516 ako dati kasi birthday ng panganay ko. Eh ngayon, dalawa na anak ko. April tsaka May. Thank you very much, Sir Brian, Caberg Philippines, RST Philippines, sa aking suit, and Sec Moto Supply, Sir Brian Busana.
Bayang. Hoy, stop mo yan. We're singing the national
Peace out.